Dumating na yung mama Makyaw mo.
Hindi pa nga ako Anthony ay.
Wala pa.
Ya, ya, ang dami pa rin ng pandispos ko din ay. Oh.
Ay sige, kuha mo ulit ako isang plat utoy.
Hindi nga lang ari ay, ang pandispos ay.
Ah.
Ari pa, <laughs> usa mo. Kalalaki na.
Ay siya nga ano. Sige utoy, kuha mo ako.
Yan oh.
Kuha mo ako.
Dadali ka ulit ng isang ano.
Isang plat, oo. Pamimigay natin.
Ay ikaw.
Para mabawas-bawasan yung iyong yan.
Ayo, ari pa nga ay. Ano pa ito na?
Alin na dadalhin natin yung na dun.
Uy, yung mas, mas critical na din eh. Kumbaga,
Yung pa, para mang malapit ng mamulaklak.
oo nga ari, parang ano. Ari apat pa ay.
Hmm.
Nalin niya. Ari, yun, yun ang mas maano pa.
Alin?
Kumbaga maganda pa naman, kumbaga talagang kailangan lang ma-dispose na ba? Yung kabila, yun.
Yung malapit ng pandangwa.
Oo.
<laughs> Ay siya nga pala no.
Na ay na po. Ari isa, dalawa, tatlo. Yun nga, yung pang-apat. Kaya mo lang, pagkalalaki na. Isang lagong ari.
Ala, kung magkano yan.
Kung ilan ang aabutin na rin.
Oo.
Ay hala, malaking bawas na sa akin. Naay nga ito mo.
Ay siya nga pala no.
Nag-abulaklak na.
Ah.
Ay, dadali.
Ay diyan kaya yaman.
Oo. <laughs> Hindi nga yaman.
Ay bulaklak ay mas mahal ang bulaklak kaysa gulay.
Ay, ayo. Ayos na rin, hindi ka ba nabibigla din eh? Saan mo ba dadalhin?
Hindi.
May pagdadalan ka ba?
Doon sa may ano, sa may paparting papalabak, doon eh marami ako nakikita doon.
Ha? Ibig sabihin may pagdideliveran ka ba?
Ipamimigay natin.
Ah, ipamimigay ba? Ay, ikaw wala ay.
Ayo para oo.
Tutulungan ko na lang ikaw uli. Yun na lang po ang magagawa ko kay Kainsan.
Ay ano utoy?
Ari, isang lagong ari.
Alam ko na kung saan ka bagay utoy, kung anong gusto mong negosyo.
Saan?
Pare kay tumama.
Flower shop.
Flower shop. Ayan ang ano ay. Bulaklak ang laging permi sa iyong ano ay.
Oo nga ay, nadali na ay.
Alam ko na ang magandang negosyo mo. Oh.
Ay ano, ari, ating uupakan na. <laughs> Ha? Yan,
Tamo, yung sibuyas mo na bulaklak na rin.
nabulaklak na rin.
Ano utoy?
Ayo.
Magandang negosyo ni Kuya Ison. Flower shop.
Flower shop.
Ayun.
Abi lahat ay nabulaklak.
Yan, ano nga biro ito ay.
Ay pero ito naman eh kinukuha ginagawa mo ito, ano tawag dun?
Ay,
Paminhian.
Ah, pamili ano.
para bang pinapanood ko yung ano ah, yung ba parang Valentine's, ano ba yun?
Ah. Ay si Kuya Ando po.
Ah, iintay ng Valentine's, yun ba yun?
Oh, pwede.
Ah, oo.
Para na, hindi, yung bang may na, pinanood ko yung video mo ah, nung nakaraan.
Ah, oo.
Na ay po, aray.
Aantayin sa
Yung sabi, iintayin daw yung <laughs> Valentine's.
Baka naman wala na.
oo, sa fourteen.
Oo.
Oo.
Ay, wala na.
Baka wala na sa Valentine, hindi naaabot.
Yung pala pinsan ang magandang negosyo mo, bulaklak.
Hindi nakakada. Nakakada, hindi naman totoo ano kayo sana.
Double purpose na oh.
Ibig sabihin, hindi rin naman sinasabing ano, ay ka kailangan na i-dispose.
Sabi na eh, kaysa pati, pati daw mo yung bulaklak kayo, ano?
<laughs> Ayo.
Ay, oo.
Ay siya para pati malinis.
Iki pinapatawa ko lang ang pinsan.
Abay, oo, ako medyo ayos din naman, hindi naman totoo ano kainsan.
Ay hala. Ayan po si Kuya Ando, utoy.
At mo naman, oh.
Karating mo lang ang timbo, utoy.
Yan, hello po. Oo, magsisimula na rin na rin naman.
Ah, adi, ang pakapuyat mo din, ang pagod, ang layo.
Ay, puyat. Tsaka ano, ay sila nga nagpapaani na pala. Hindi ko nga alam.
Hindi ko alam.
Ah.
Sa akin, nagpapaadre pala kuya.
Sabi ko, ah. Oh.
Tignan mo naman, oh.
Kumbaga hindi mo rin alam ano, Utoy.
Oo. Ibig sabihin ay saan dadalhin?
Ay talaga, aray, kasunod, kasunod ay bulaklak na.
Aring ano?
Pamimigay daw.
Sa dangwa. Pamimigay, Utoy.
Ay di, pabor sa akin.
Ah, ay, oo. Ayos din.
Ay para ba, Utoy, hindi masayang? Baka mamaya gumulang na pag ilang araw.
Oo. At bubulaklak nga ay pagkakuan.
Oo.
<laughs> Natawa kay Kuya Isong kung ano magandang negosyo, yung bulaklak.
Bulaklakan na naman, ano.
Ay pag nagbulaklakan ka, Utoy, magbubulaklakan din ako.
Flower shop.
Ay parang lagi yung aking bulaklakan yung aking pantalon. Ay, yung nakaraan.
Ay, yung flower shop.
Oo.
Ako pa ba din
Binibiro ko lang po si Kabis Friend.
Oo.
nakabuta oh. At ako ay pasma ay.
Kukuha lang ako ng ano, kainsan.
Ano, at ako ay
Ay, siya nga.
Kukuha ako ng palastas.
Ay, ibig sabihin ilang oras ang biyahe mo?
limang oras.
Uy, kukuha lang ako ng three palastas, ha.
Ay, sige, Utoy. Dadalhin na namin na rin, Utoy.
Oo, wala.
Tatlo-tatlo lang, tatlo lang, ano?
Pagkabilis din ito ay ang kumbaga ay kaya nga
Nung ikaw ay umalis ay ilang linggo ka ba?
wala, tatlong araw lang.
Ay, di tatlong araw yung laki ng inalaki, Utoy.
Oo. Kulang pa pala yung lastik.
Dadala ko. Tulong sa pinagtulungan. Ay, ito po'y kumbaga ayos din. Siguro ngay naging ano na kainsan.
Naging ano?
Naging daan para ano. Mm.
Abay, para maubos nga.
Hindi, kumbaga ano ah, may paburan din ah.
Oo.
Pabura na lang po.
Pabor sa akin, pabor sa
Ilan-ilan ba? Kahit tigta tatlo.
Eh, Utoy, pag maliit, apat, lima. Depende yan, Utoy, ganyan na nga.
oo. Yung halagang tig twenty. Talagang makakahinga-hinga po ng ayos.
Okay naman kasama yung mga ganun eh.
Oo, Utoy. Ba, ikaw pala mabilis, Utoy, magpungos. Ang daming pungusin dito sa atin, ah. <laughs> Ng mga halaman. Pwede ka pala mag-apply, ah. Kaya apply kita. Minsan lagi nakapila doon. Ang dami. Ha?
Kaya talaga pamumusa. Malaki na eh. Mm.
Ito pala na may anong bilis din ah.
Ay, mahaba pa rin. Aba.
Pag nga tayo ibibilis, Utoy, kahit araw-araw pakiwin natin yan.
<laughs>
Aba, eh.
Ayos din ano, kanto, sasama kayo.
Share the blessing, ah, ano, Utoy?
Oo.
Oo.
Kumbaga kahit kaunti, ano?
Mm.
Pero hindi to kakaunti, ano, Utoy?
Aba.
Alam mo, eh, Utoy, ano?
Oo, lastik.
Kahit share the blessing ng kaunti ay, ano? Kumbaga magaan sa buhay, magaan sa pakiramdam ba, Utoy?
Oo.
Para ikay...
Saka ano, nabalik. Kumbaga hindi naman naghihintay ng kapalit. Kumbaga
Oo.
Napakpay.
nabalik ba ano.
<laughs> Ngabak. Hindi naman, kumbaga basta para magaan ang buhay lagi ba? Hindi ka wala, para bang may problema pero lagi nalalampasan.
Para magaan.
Yung po mga nag-iisip uli ng pangulam o mamaya, ito dadala na rin ay talagang bigas na lang ang dadalhin. Ano kayo saan?
Oo.
Kaya nga.
Pag sinorde ng kaunti, bigas.
Oo. Oh. Ba't po, sa lahat oh. At saka ito iniiwasan ko. Pag, kahit po hindi pa oversupply, pag, pag siya na yung umatake, oh. Yan, hindi na po natin maipilit ay sa patapon na po talaga ang punta nito. Oh, yan oh. Ito. Oh. Sa patapon na ba?
Wari ko kung ang dami na ibinta, wari ko yung yaman na natin eh, ano.
Oo.
Ay, oo.
Araw-araw natubo, ano to eh.
Adi lahat.
Oo.
Ano?
Oo. Kumpay, sabihin ng ano yan.
Ano ka pwede kaya itong igisa,
Sa baka.
Baka.
kamandalihan.
Baka pag na-discover din.
Titipikan, tikman ko.
<laughs> Baka pwede.
Kabandalihan.
Huwag na kayo sa baka kung mausong ay.
Hindi, parang yung ganyan yung inaano sa norte.
Basta kinakain ng kabayo ay.
Ganyan.
Ay, edible utoy.
Ano kaya?
Walang pait, tikman mo utoy.
Yan ay ano.
Huwag na kayo saan, baka mamaya ako busy-busy din, ako
Kuya Anthony,
Walang pait utoy.
matumba.
parang sinasalad yung ganyan sa...
Sa iba.
Oo.
Ito po, dito po kami mayaman sa aming lugar na ganito.
Kilawin. Kung mabibili ano.
Ito oh, kung mabibili po. Ito po ba'y edible?
Huwag mo na kayo sa testingan na, walang hiya, baka kay malula pa diyan ay.
Wala lasa?
Walang lasa nga.
Oo.
Pero titikman ko, kinakain ito ng kalabaw eh.
Oo.
Oo nga. Kinakain ito ng kalabaw, oo.
Wag, wag mo nang tikman ah. Pag kinalula ako, sulo din ako.
Well,
Oh. Tumikim ka rin ba?
Oo.
Ay, wala ako sulo din ay. Hindi makakapagsabi.
ay baka tayo yayaman tayo dito.
Ay, wag, wag, wag niyo. Wag yung tikman, tapon na, tapon na. Titikman pa na rin dalawa ka rin pag ah. Ay, sulo-sulo ako din aba.
Dami-dami pizza eh, ano.
Ito nga, nakakain din. Oh.
Pero walang mustasa, no, toy.
Wag, wag kayo. Ah.
Ah, walang ano, walang pait, ano.
Walang pait. Wala. Wag na, wag na ninyo katuwang pagkaganyan. Hindi pa naman tayo tunay na expert.
Sa mga bata manonood, huwag niyo pong gagayahin yun.
<laughs> Baka mausong.
Kami po'y maedad na.
Wala na yan. Baka mausong ko pa kayong dalawa. Ay, aba, ay, ang hirap. Yan, gana rin po ang nangyayari.
Sino nga ba yung...
Oh. Yung bulaklak, nagana rin na po. Pagka yan, kainsan. Uy, gagana rin na. Oh.
Oo, ganyan nga.
Yan. Oh.
Pandangwan, ha. Sino nga ba yung inusong pauwi na nangain ng bugnoy na niyo?
Bugnoy.
Pag ahon ng kuto ay biglang umutot
Pumutot.
Umutot laang, tas okay na.
ay bumaba na ulit. Tapos nagbirin daw sila ng pansit ay
Siya na may dala ng usungan.
oo.
Taga-kabila yun na.
Ay, tayo kakabilang barangay.
<laughs> Yan.
Buhay pa, no?
Oo. Naay po, yari na. Oh.
Pinagsakta ng tiyan.
Oo.
Ako'y magpapasubali din doon ng ano. Yun naman ay wag mo na kain sa isama sa ano. Para sa akin naman yun.
Ay, sige.
Oo, yeah, yun ba naman may ika nga sabi para lang pumiklat. <laughs> Ano nga ba?
Oo. Humi humiklat.
Pumiklat para kumbaga sa isang buo ay para lahat tumuldok.
Are, ang akin maitutulong.
Oo.
Are, ang ganang akin eh.
Oo, pinakang...
<laughs>
<laughs> Sabay ganun ano.
Utoy, yung tulong mo'y salamat din, Utoy.
Oo, wala.
Are, oh. Are, ang ganang akin po.
Hanggat kaya po namin tumulong.
Ay, tulong na ah. Oh.
Oo.
Kumbaga,
Kaya po namin tumulong sa mga medyo buhatin, oh, at medyo ano kami eh, pero pag sa mga ibang ano ay wag na.
Pero wari ko nga ito naiigay sa ito eh.
Si Kain Sambirianong kulit ay. Pag man ikinalula, ay awang ko sa iyo.
Ano ito eh?
Ay, ako yung
<laughs> sabi sabi,
Pagkadami ay.
interview.
kain, kain.
Eh, <laughs> pag may kinalula, hindi ako in-interview.
<laughs> Talaga meron.
Sabi, ano ba kinain niyan? Ay, ay gana rin po. Oh. Ay, nawari ko po, hindi nalilima ulit ko pinagsabihan.
Kamandalihan.
Ay, tinisting pa ng tinisting.
Hmm.
<laughs> Wag, wag, wag kayo sa ako, naninervyos biro ako sa iyo ay.
Ang dami eh. Oo.
<laughs> Pag kinalula, lakal-lakal mo pa man din. Arda po, isang lago ang amin nadali. Mahaba ito ay.
Oo, mahaba din ano.
Ay, yung akin din eh, ating igagayak, kainsan.
Sasakluhin na natin ito eh. Sasakluhin na.
Ha?
Sasakluhin na natin.
Pwede rin eh, yung akin, aking iaano muna, din eh.
Ay, sige.
Yung para sa akin po naman. Oh, tara.
Ay, sabi niyo parang nalagay isang tali na isang tali na.
Oo ah.
Ari po ay ano ho. Yan. Bigay na rin ni Kabis Pre. Nagpaano na po siya.
Oo.
Nagdamay na.
Dinamay na.
Kaysa sa bumigay pa rin.
Siya nga. Ay, bubulaklak na rin.
Oo.
Kumbaga ba'y parang napapagaya na rin ay, kainsan.
Oo.
Para isang bigay, ano?
Pag naman ikaw ito ay sinerte naman sa ani, ikaw naman na magbibigay naman.
Oo.
Oo.
Ito, abay, surti na rin ito kainsan. Kaya mukha gagandaan ang ating pananim.
Oo, siya nga.
Talagang,
Lahat, every ano naman, araw-araw naman ay blessing. Yung magising ka lang sa umaga ay blessing na eh.
Oo.
oo. Yung makatulog, ay blessing pa rin ko yan ito na yan.
Ay, oo.
Abay, ay, ay pinipilit ka na. Oh.
Sabagay, yung iba nga yung iba hindi na natutulog eh. Gawa ng trabaho, dawa.
Hoy. Po ay diretso na po ni Kainsan. Ara na po yung mga na-harvest na mustasa po yan. Oh. Yan, nagkakailang ano din po. Marami-rami na rin po are. Oh. Yan, tayo po diretso na. Saan bang diretso natin, Kainsan?
Diyan, sa may ano, sa may ibaba.
Oo, ay hala. Naay po, sama-sama po tayo. Oh.
Utoy, bakit tumalon?
Ote, maraming bahay dito.
Ha, kasama ko po si ano, si Kalayas po at saka si Kabis Friend.
Ah, kabilaan ba dito? Kabilaan ano?
Tatawid tayo, Utoy.
Di, may kabilaan.
Ah, may mga nakatira pa pala din ano. Ako biri taga dito eh, sa atin eh, hindi ko alam na may mga bahay pa pala dito.
Ano?
Ito ba yung tubig alitao, Utoy? Marami pala nakatira dito, ano?
Ano pa oh? Di na. Kuya, na po, pang gisa. Ah, pang ano. Puti. Ari po yung pamigay ko. Oh, dambo. Saglit lang ito ya. Naay po, hindi mo tayo mamamahagi na rin. Ay, ito mainit na tubig pala yan.
Ang alin?
Mainit na tubig yung sa bata. Kahit, ilan po ba kayo diyan? Tatlong pamilya po.
Ano?
Thank you, thank you very much.
Sige po.
Ah, sige po.
Otoy, sama na tayo ha.
Ah, kiraan po nanay.
Oh, pangulam nga nila ako ah.
Ano bang ulam?
Lulutuin na.
No, sa isda.
Oo, isda.
Oo, bahala ka sa luya.
Kuya, pahingi nga ng dalawa rin aking kapitbahay doon ayo.
Doon tayo sa ano.
Ah, sige po.
Tatlo na para ay.
Marami pa po bang bahay din sa kabila? Tatawid ho kami.
Tatlo na para. Ay, madami din. Akin na lang yung plastic ko.
Ayaw. Kilo talaga po.
Oo. Oh. Ito galing din Mount Banahaw ano? Galing din Mount Banahaw. Kaya lang medyo madumi na ang ilog ano.
Ha?
Medyo madumi na utoy.
Oo.
Pero maganda pa pag malilinis mo ano.
Maganda pa rin.
Gaganda pa ito ano.
Yan, ano po, pang isa. Ah, pang ano. Babae pa po ba din? Ano po libre? Kuya, oh.
Mustasa po.
Mustasa po. Yan, tita, mustasa, oh.
Ano, magkano ba?
Ari po. Wala po. Para po ibigay.
Ah, wala ba? Thank you.
May ilan pa po bang bahay di yan?
Eh, marami pong bahay dito.
Tsaka yung mga naka ano dun utoy. Yung mga nasa tindahan ba yun?
Oh, naay po.
Ibigay mo na isang ganyan utoy.
Ay, biyahe, di na.
Ah, sige.
Pang-ibay.
Oh, marami.
Tara.
Naay po, kuya, oh.
Ilalagay ko lang sa...
Ha? Saan? Ay, isa lang. Ay, di na. Saan pa po mas mabahay?
Ay, isa lang.
Di na o di na?
Hindi lang po lahat.
O, tara, konto.
Kala ko, pwede pa nga po isa. Kami marami.
Oh, naay po. Kaya konto ito na. Kasi,
Marami kami.
oh.
Lahat.
Ah, ay, sige po.
Wala pong bayad.
Ah, wala pang bayad.
Wala po.
Opo.
Sino po bang lalaban?
Wala po ba?
Ay, wala po.
Oh, wala po, hindi po.
Hindi po kami.
Are po, share the blessing po. Mustasa utoy, si utoy pala. Ikaw yung kasama namin kanina. At tita, mustasa po. Libre po ito. Utoy oh.
Malibre daw.
Oh, dali oh.
Iya.
Dali, mustasa po.
Mawa ka, boy.
Kuha na ako oh.
Ay, ikaw na to.
Dampot na.
Nanay po nanay.
Ano yan? Ulam ninyo? Pansit canton. Ayan oh, idagdag po ninyo sa panghapunan.
Oh.
Ito po ay ibinabahagi po talaga.
Yeah. Dili po may, may mga bahay pa rin nanay.
Ay, wala na po. Maraming salamat po.
Hmm.
Mhm.
Ah, wala na pong bahay po diyan.
Welcome po.
May daan pa po, papalikod po.
Ay, wala na po. Wala na po.
Oh.
Ilog na po yan.
Kaya pa yung pang isa.
Ah, ilong na po.
Isa pa.
Utoy, bigyan pa utoy.
Lahat po.
Ah, sige utoy.
So, sige, salamat din po.
Saan ang daan po dito? Dito po.
Aba, isa ka, pagbalik ulit, pag tayo tatama sa luto. Salamat po ha. Ano po ba din eh?
Ano tatay gagataan na masarap? Klase iki magagata ng gabi ah.
Manok.
Ay, ginhawa.
Din eh, babae pa ba din eh?
Dito. Pasok tayo dito kay Anthony.
Kuya, kayo po ba? Panghapunan. Libre. Ay, si ano pala oh.
Libre.
Oh, Marlon. Aba, ay galing sa taniman, no? Dito ba inyo?
Wala kang sardinas.
Wala, ayos na yan.
Kuya, dini ba yung may sino nakatira din eh?
Oh, marami pa ba din tao, ano?
Oh, marami, marami dyan.
Yan ba inyo?
Oh.
Are, kuya, din eh.
May tao ba din eh? May...
Ah, may tao dyan.
Ayun.
Sige pa to.
Kala, ano, bigay ng kagawad.
Tao po. Aba, hindi, wala.
Ah, wala po.
Wala po ah.
<laughs> hindi, eh, hindi maano doon sa taniman.
Mustasa po.
Oh, tara.
Sige po kuya.
Salamat.
Sige kuya.
Nini.
Naay po, panghapunan.
Dali, libre. Ha?
Ay, libre oh.
Ay, ito, oh, ibigay mo na lang.
Bigay mo na lang oh. At malalaman naman doon sa kapitbahay na may nagbigay oh.
Eh, isangat mo ito, diyan.
Oh.
Ayan, sige, bigay mo na lang sa papa mo.
Dini tayo sa kabila. May bahay pa ba din?
Di niyo, may bahay pa.
Nila po.
Otoy, mustasa, Otoy. Toy. Ay, Otoy, mustasa. Libre, Otoy, libre. Oh, Otoy, oh. Libre, Otoy. Ay.
Meron naman din eh, kaya Anthony.
Mustasa po. Nay, kuya, oh.
Abay, ayos po din yan. Thank you po.
Oh, salamat din. Hindi po ba may nakatira po?
Meron po, ayun po. Sa cellphone.
Tayo umikot lang pala.
Ah.
Oo, oh, mahigit lahat ay ano, pasok hanggang din sa dulo.
Thank you po dito sa thank you po.
Ah, walang ano man po. Ba, si Otoy ay.
Hello. Dini tayo iikot ulit pa ilaya. Ay, naay pa, dini sa bahay oh.
May nakatira pala din eh.
O yun din.
Hindi, iba yata din. Ito po.
Dito na sa pinto, Otoy.
Lagyan mo na lang, kuya. Yan, iwanan mo na lang.
Yan.
Oh, tapos po. Ito ganda.
Dalawa na. Ay, hindi. Alin ba ang hindi pa?
Ay, parehas lang po.
Parehas lang po ito.
Isa lang. Parehas po ang ano.
May kiraan po.
Kuya, oh, kuha. Libre are, oh. Thank you.
Otoy, bigi.
May lusutan na po ba din palabasan?
Ay, wala pa, pababa pa yun.
Ayun, pwede doon.
Pero po, naay po, panghapunan. Panghapunan. Baka may aso ba? Naay po, baka may panghapunan din eh. Oh.
Ano yun?
Opo.
Tao po.
Ano yun?
Bigay po rin mustasa, libre. Oh.
Sino nagbibigay?
Pera usog.
Saan galing?
Sa taniman po.
Ay, wa.
Pare po, oh.
Sariling puti po ay...
Sariling harvest po. Naay po, pintana, naay po. Oh.
Hindi ko nga yan kilala ito.
Ah, marami na po kami naibigay doon. Papunta po kami kila Madyan eh.
Taga saan kayo?
Luad po.
At taga ba kayo?
Oo. Oh.
Hmm.
Dampot po.
Kuha po, oh.
Ay, hello po.
Nakapamahagi na po kami.
Pinamamigay ninyo, marami.
Oo, oo, oo. Naay po.
Share the blessing po.
Aba.
Otoy, bigyan mo.
Ano are, tawag dito, ang mahal ang pag-spray ngayon, saka...
Ay, biyaya po. Biyaya na po.
Ay, okay lang po.
Kaloob na, oh.
Opo.
Ay, isa po, mabahay pa po ba din eh?
Ay, dyan, may bahay pa dyan.
Tatawid po kami.
Ay, sige.
Salamat, nanay.
Oo.
Salamat din po.
Salamat. Pwede po ba?
Salamat, maraming salamat.
Apo.
Pwede po ba tumagos din eh?
Nakataas mo ha.
Oo, wala. Salamat po.
Sige, oh, may bahay pa rin, oh.
Saan po? Ay, ito.
Ari po may labasan ah.
Ayun pala, oh. Ito may naka, ano.
May nakibo.
Baka may aso.
Ay, ari po, oh. Pamigay po, ari.
May nakibo. Ay, tao pala.
Ari pala, bayan pala pala ari ah.
Kuha pa po, oh.
May tawidan na pala din oh.
Ay, si Lolo. Ilang taon na po kayo, tatay? seventy-two. Ah, sige po.
Damihan mo na, Otoy. Dalawahin mo na.
Oo, oh, walang ano man po. Naari pa po, oh.
Tatay, naay pa, oh.
Ari po ba kuya, marami pa bahay?
Ari pa po, tatay, oh.
Otoy, sige, ito.
Din, marami pa bahay.
Bigi, bigi pa.
Oh, gusto mo ba?
Bigay pa po.
Oh. Kung magkasama lang kayo. Abo, libre.
Mga ito po.
Di nga po may tagusan pa palabasan. May tagusan pa din eh. Ah, makikidaan na nga po.
Ah, salamat po nanay. Salamat po. Opo.
May daan pa ba?
Utoy, daan ba yan?
Parang wala na.
Parang daan papuntang ano yan, kabilang mundo.
Baka din.
Lagusan.
Lagusan kaya tayo mo utoy. Saan po? Ay, ari pala utoy.
Ay, dyan din kaya ito.
Dini po nanay.
Tao po. Naay po, panghapunan libre. Wala tang tao. Ay,
Ayun.
Ayun.
naay po, panggisa po, panggisa.
May natag natighim.
Ha?
May natighim.
Naay po, panggisang ano po. Yan, tatay oh.
Ah.
Tatay, panggisa po.
Ba, are po.
Oo. Oy, sariling ani po.
Ay pa po. Sariling ani po. Okay
Oo po.
Sige po tatay.
po, salamat din po.
Nanay, mustasa po. Libre po ari. Opo. Opo.
Pag libre yung tatanggapin ko yan.
Aba, hindi po.
Wala kasi ako pera, hindi ba?
For the blessings po.
Oo, oh, yeah po. O, panghapunan po ninyo. Pang-almusal po.
Thank you, salamat.
Salamat din po.
Wala pang pera eh.
Libre utoy, libre utoy.
Naay po. Libre po ba yan?
Oo.
Oo, sa duwan po. Ito ba, dalawa niya?
God bless lang na dito.
Kiraan daw po ni Utoy, may kiraan bunso. Ah, pisan, maraming salamat sa inyo.
Ay, oo, hala.
Dahil pauwi na, kailangan din na, na ikot natin eh, no?
Oo, din eh. Yan pala puro bahay talaga yung baybay na yan, ano.
Oo. Oo. Nga ngayon ako napapasok din eh.
Oo, tuwan-tuwa ah.
Tapi sa salamat ah.
Oo.
Oo, hala.
Yan.
Salamat din ng marami.
Kami pa pauwi na rin at gabi na.
O, tigilahin ko.
Ari ay sa map, may mapadaanan na lang natin. Isa po ang natira. Pag may, na, may nadaanan po kami.
Oo. Ayos na yung kainsan, talagang yan laki tulong sa akin at nabawas uli yung isang plat.
Salamat din. Ba.
Iilan na yung aking iisipin.